Okay, so he's not in here, guys. Let me find out.
You will never find
me. I got it, man. Don't worry. I'm gonna go
You lost the
Di ba sabi mo maghahanap ka ng pagkain, kuya? Nagugutom na ako eh.
I got the bat.
Don't hurt it. That
Hindi na naman hurt yun. Dahan-dahan lang naman eh. Grabe ka. Sabihin pa, you broke my bone. You broke my bone. Kala mo naman eh. Pinalo mo ng malakas eh. Naku.
Saan si ate?
Pew, pew, pew.
Hindi, okay.
Pew, pew, pew.
Uubusin ko 'to.
Kita na yung baby ni Tita Rose mo?
Yeah.
Yeah.
Sarap.
Saan siya?
Ano?
Nandiyan na yung baby nila.
Papa shot.
Nag-abot ang tandak baby.
On Papa, look.
Ano, bantay kalin to nga kada may maigot kagawang gadlagan mga bata ba?
Gani.
<laughs> Kaluoy.
Nang nanay lang gali ni Rose ang nag-abot dyan, nang tatay wara.
Baka dumating na. Nabulig ka, limpyo, ay,
birthday.
That's by you.
Tandas lang ano, pati mga
Ako na sana nag-abot sa
halaman nila.
Maano eh.
Sanay sa probinsya gawa.
Tandas ng nanay ni Rose. Ano talaga siya?
Siyempre,
Do it.
sa laking probinsya na kutkot ng kutkot dito.
Probinsyano, probinsyano. Oo.
Hindi mapakali pag walang kutkot.
That's Ate Rose baby just kick.
<clears throat>
Hindi katulad ng isa na parang pa-charming charming.
Going.
Kaya na nga, kaya na aga pa tana nagbugtaw, nang limpyo tana to sa may manok.
Papa, I just fall down in the airplane.
Nang nagbasya, tapos nagsilhig.
Ano nyo ba manok na?
Papa, I lost the airplane.
Ihawon ra anda ra kang ano, kang tigkalalag kabii eh.
Hindi. <laughs>
Garing te, nagbata ora sa oras.
Nakapoy sila. Buti na lang din at kabuwanan na yun.
Go run.
Next week pa dapat ang bata ni Rose eh.
You need to drive.
Ay, siyempre ganun talaga pag ano mauuna.
Go.
Pag nauuna yan na 2 weeks.
Next week pa hanggang second week.
Where?
<clears throat>
Help! There you there.
Lalo na napagod siya eh.
Sa pag-abot na to, nag-ulan na, parang nakabuo ako na eh.
Mataktak pa. Biyahe eh. Tapos malay mo doon.
Hindi, bay na to nga, bay ko mantika to.
Layo ng biyahe.
Lilia.
Pililla, Quezon. Quezon ba yan?
Rizal.
Rizal, layo na yan. Taktak katawan biyahe.
Wa mapagod na pa nang sana mo ko.
Ano sabi, nagbuntis ka, huwag ka na magbiyahe ng malayo kasi mapapaanak ka talaga.
Pew.
Buti na lang yan sa kanya at kabuwanan niya na, di ba? Kung hindi, alam nga, ano talaga yan, kulang-kulang.
Mm. Premature.
I got the gun.
Yun ang sabi ng doktor sa akin noon, bawal, bawal mo. Yung mga malalayo kahit Batangas na lang.
Sa
Tapos sa nag-military niya, pagod na siya pa ngayon ng sundo kay Jasmine. Puyat pa, pagod pa.
Kagandahan kasi sa military, may Bilona Hospital eh, no?
Oo, libre.
I have there.
Hindi ka mamroblema.
Wala ka ng gasto.
Pag sa public hospital ka lang,
I sliced noob is
Ang magpapaanak pala sila dyan.
mapila ka pa kalawid-lawid.
Oo, magpapaanak sa'yo dyan yung mga sundalong mga ano nila, no?
Papa shot noob in this game.
Mm.
Mga kasama nila, mga doktor.
Yes, I shoot.
Si Glade, nagbayad lang siya sa clinic.
But I shot his here.
Mm.
Kasi di ba doon layo daw. May clinic dito yung doktor na yon.
May sasakyan ka naman pagka anak, pagka sesaryan mo naman. Ay, November pala yung anak ni Gladys. Halos makasunod. Ang gusto nga sana niya yan, be. Di ba CS din siya?
Mm.
Sasabay niya na sa anak niyang babae. Pero parang <laughs> hindi.
Mm.
Nauna, ano lang, mga isang linggo. October yung babae niya eh. Tapos November siya mga. Na CS yun siya kasi parang na ano yun, overdue. CS kasi siya sa una din eh. Lalaki. Ang ganda rin niya kasi babae, lalaki din sa kanya.
<clears throat>
Yung asawa niya naman yun sa ano naman yung probinsya naman ng asawa.
Military din.
Oo. Umuwi lang dito. Kaya pag umuwi daw yan siya, ayaw daw ng dalawa kasi lalo na daw yung babae niya. Papa lang. Yung bonding nila yun. Maganda yun si Ma'am Gladys. Parang may sarili na rin silang bahay. Papagawa lapit sa Makati. Parang ano yun, pinamana yung lupa.
Bakit?
<laughs> May ugali, may cancer yun eh. Sabi niya, yun lang yung ano, mabait naman ang mga biyanan ko. Sabi, yung kasama niya sa bahay, bay. Isang bahay lang tayo at yung asawa niya cancer. Breast cancer. Kasi yung mga biyanan niya yung nagbabantay sa anak niya. Pinagsama. Sila dito yan sila eh, sa Western. Ano din siya kasi, syempre dahil may pera yung mga biyanan niya, di ba?
Mm.
Bawas-bawas na siya sa gastos kasi minsan yung mga biyanan na bumili ng gatas. <laughs> Ng diaper.
Ano nga niya, yung ganda ng ano niya, oh, yung ano lang siya, bed spacer. Yung ganda ng bahay, bago.
Hmm.
Ganda na yung ano niya. Sabi niya, oh, gusto niya mag bed spacer. Oh my God, puro bago. Shower niya, may salamin pa. Bagong gawa daw yun.
Hindi siya ako.
Hmm?
Abaw hapangan. Mabuhi na.
Mahal naman siguro ang bed space na.
Parang 3,000 per head. Ganun.
Mahal yun.
Maganda na lahat na, may rice cooker na, lahat na. Dala, may ano na, may ano na siya, may higaan na.
Kahit pa.
Dalhin mo na lang damit mo. May electric fan na siya naka-ready. May mga double deck na. Ganda. Basta ano lang yun kasi maayos yung ano niya eh. Pati yung mga kitchen niya, mga CR niya. Mga yun sa mga masiselan. Mga call center, yung mga
Kami sa ating maglaba.
Hindi naman pala akong video niya.